Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo kami pumunta ng Dumaguete City. Dadalhin namin yung mga aso namin, sila Cherney at saka si Marshall, para magpa-grooming. Silang dalawa lang ni Cherney at saka si Marshall yung papag-grooming namin guys, kasi si Baka ay hindi na kailangan kasi kakatapos lang din niyang magpa-grooming nung inoperahan siya. Nandito na nga kami ngayon sa isang vet clinic dito sa Dumaguete City. At si Marshall pala guys ay papaliguan lang at saka lilinisan yung tenga niya, tapos yung mga ngipin niya ay babrush din. At saka si, ayan, si Marshall na ang nauna nga dito na i-grooming, tapos pagkatapos naman ni Marshall ay si Cherney naman.
Ну, Маршал нравится. Маршал нравится. Another dog is also. Маршал на grooming. Ой! <laughs> Маршал на grooming. <laughs>
You go, you're next, yeah? You're next, because you're also dirty.
Юрий. Коман- команда поддержки тут.
For dogs.
It's for dogs.
Yeah.
Yeah, for Marshall.
Maybe cut, maybe cut your nails.
And your hair.
Here.
Shave, shave Yuri.
Look. <laughs>
Put Yuri's head here.
Nice. Маршал, ты в порядке? Ушки чистые. Ушки чистые.
At ayan si Marshall, tapos na siyang i-grooming. Sobrang bango na ni Marshall. Si Chorny naman guys ay papagupitan namin kasi sobrang taas na ng kanyang fur at ma- maruming tingnan.
Черный до и после. Все.
At ngayon naman ay si Chorny naman ang i-grooming. Ginupitan muna siya tapos pinaliguan. Ayan, parang hindi na si Chorny. Maliit pala si Chorny kapag nawala yung ano niya, yung fur niya na sobrang kapal. Medyo maliit siya pero nung pinatimbang namin siya doon sa isang vet doon sa aming town last uh, two weeks ago ay normal naman yung timbang niya. Maliit lang talaga siya na aso tingnan kapag wala yung fur niya na, mal- na sobrang kapal.
Ой, so many hair. It's alright. It's alright, черный.
A few moments later.
Черный. What happened with you? You gray now? He was black. <laughs> <laughs> Ой, don't jump.
At ayan, tapos ng paliguan at linisin si Chorny and sobrang bango na niya talaga. Parang <laughs> bagong aso siya. Parang na siya ngayong poodle na aso. And meron nga kaming mga nakitang mga old scar sa katawan ni Chorny. Siguro mga scar niya yun dati nung ano, hindi pa namin siya inadapt. Kasi nung hindi pa namin siya inadapt guys, yung mga ibang kapitbahay namin doon ay sinasaktan siya. Kaya madami siyang scar na nakita namin sa kanyang katawan. Oh. Pero sobrang cute. Ang ganda na ni Chorny. Parang ibang-iba na talaga siya. <laughs> Parang bagong aso.
Gray dog.
Черный, what happened with... It's not черный, I think they change.
Journey is gone.
They changed her. <laughs> Зато как не жарко тебе будет.
Journey is all over the floor.
Ничего, отрастет. Бака will laugh at you. Бака будет смеяться над тобой. <laughs>
So funny. <laughs>
So small head now. Такая башка маленькая.
Yeah.
<laughs>
It's not Journey.
Маршал. А Маршал просто красавчик. Черный, ну, двигайся. Ой, красавчик черный, Маршал. Мягенький такой. Вот он. Король.
Journey smells so good now.
Да, они так пахнут теперь.
Pagkatapos naming magpag-grooming sa kanilang dalawa ay umuwi na nga kami agad sa bahay. At iyan si Baka naghihintay sa amin. Tingnan natin kung makikilala pa ni Baka si Chorny. Kasi ibang-iba na talaga yung <laughs> mukha niya. Ayan na nga ay sinimot-simot na ni Baka si Chorny. Sinisigurado niya kung si Chorny ba talaga to or ibang aso. <laughs> Yung balahibo nga ni Baka ay tumindig. Hindi, hindi niya talaga nakilala si Chorny nung una kasi tumindig yung balahibo niya. <laughs> Siguro inisip, iniisip niya na bagong aso. Bakit may bagong aso dito? <laughs> Pero later on naman ay nakilala na niya si Chorny at tap, tapos ayan, magkasundo na sila. Friends na sila ulit. <laughs> Kanina pala ay binilhan din ni Dimitri si Yuri ng bagong inflatable na pool. Kasi yung lumang pool ni Yuri ay nasira nga ng napakaraming butas. Siguro kinagat yun ng mga daga dito sa amin or kaya ano, ibang mga insects. Or kinagat or kinalmot yun ni Baka kaya hindi na magamit. At ayan ang baby, sobrang enjoy siya sa kanyang bagong pool.
Hi! Are you having fun there? Yeah? Full of water? Wow. You have so many toys.
You can enjoy with the toys, but we have to clean up.
Yeah, you have to clean it up.
Mama, can, can you help me?
Maybe later. I'm still cooking here. I'm cooking our lunch.
Papa!
<laughs> Tingnan niyo si Chorny, guys. <laughs> Napasobra yung gupit ni Chorny. Dapat yung ulo lang niya yung ano, yung sa mukha niya o sa ulo niya yung uh, shave. Okay lang naman yung mukha niya sa ulo niya na part. Pero yung sa katawan niya, parang nasobrang <laughs> trim. Next time, ipa, ano lang namin, ipa-trim. Ito kasi ano to, ano tawag nila dito, shave talaga. Kasi ang kapal din ng ano niya, fur niya last time. Di bali, tutubo naman yan ulit. Mabilis lang yan tumubo. Parang hindi na si Chorny, oh. Nag <laughs> Ibang-iba na talaga si Chorny. Chorny! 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 You look so different. You're not Chorny anymore, but you're so cute. He's not Chorny anymore. He's Billy now. City? What is City? Gray. Yeah. Your name is Gray now, <laughs> not Chorny. Kasi ang Chorny is black. It means black in Russian. You are gray now.
Papa!
Come!
But you have to clean up this. This is turn like this. And it and there's so many water, full of water. Full of water. You can swim with me, Appa. Without wet clothes, like this.
Пойдем. Ого, надулся. И в этом люди. Пойдем.
Ngayong hapon naman ay nilabas namin yung mga aso para mag-walking-walking dito. And by the way guys, itong area na to amin pa to and pinalinisan namin sa asawa ni Lenlen, si kay Ikot. And marami na siyang nilinisan actually pero hindi pa siya tapos. Mas maganda talaga pag malinis yung paligid namin. Mas safe lakaran sa mga bata at saka mga aso kasi walang ahas na nagtatago.
<laughs>
His brother now think he's a girl. Chorny's a girl.
Marshall. Come. Marshall.
Marshall! Where's Cherney? Check natin ang kalabasa. Meron pa bang bunga? Ah, may isa dito. Yan ang aming avocadong itinanim dito. Growing. Oh, look. Look at the mountain here.
Yeah.
So beautiful.
Here is even more nice view than from our house.
Beautiful view. Maybe we should put our future big house, concrete house here.
Big house.
And we'll have this view.
We will just, our concrete house just covers this mountain.
<laughs> No, we, we're gonna put the veranda fronting.
<laughs> Ah, here, here we wanted to put
Papaya! Our papaya is blooming.
papaya grows so fast.
Yeah.
Like so big tree already.
But this papaya is not, this is not dwarf.
How big it will?
Just a normal papaya. It's gonna grow tall. Maybe four, four, five meters. I don't know, or, or higher or shorter. There is more papaya. And right there. And right there.
Marshall, Marshall start to grow. He was like so skinny. Now got some fat.
Yeah. No.
You forgot, I think. Wow, nice ang kitchen ni Yuri. What you gonna cook for me, Yuri?
<laughs>
Yuri, what are you gonna cook for me?
Broccoli.
Soup? Broccoli soup? Hmm?
Corn.
Corn soup?
Very hot corn, yeah? Like mama make very quick.
Farting is too good. Look, we already have four eggs. So cute. We're not gonna cook them.
Птички.
Where, Appa?
У Нави скоро еще одна будет.
Show me, show me.
<laughs>
<laughs>
Where, Appa?
You want to see the eggs? Your chick wants to see the eggs.
Yeah, yeah, yeah.
Окей.
Dali. Don't let Marshall inside because he gonna eat my chicken.
Where? Where's here?
Our chicken.
There, there egg.
The eggs.
Look, look. Big eggs. We can take it.
Wow.
<laughs> We can take it.
No.
But it's like a big look.
It's no. Yuri, it's gonna turn into little chicks.
Yuri.
Now he realizes we eat every morning little chicks.
It
<laughs>
<laughs> No, we eat little. We don't eat eggs from there. I'm next. <laughs> My chicken already give birth. <laughs> I'm next.
Your egg is next.
<laughs> She has four, four eggs now. It will, it will actually until twelve.
twelve?
Yeah.
And what, what after?
Every day, every day she will climb here.
Uh, we need to put in my machine maybe?
No, it's normal. Why you need machine if there is natural <laughs> chicken who can, who can lay and, and make it.
<laughs>
Ngayong araw naman na ito, hapon na, eh, nagdidilig ako ng halaman, mga may tinanim kasi ako dito ng mga bulaklak nung nakaraang linggo at ayan, nag-sprout na sila. Ang gandang cute nilang tingnan. And diniligan ko na rin itong ibang mga flowers na nabili ko nung nakaraang, mga nakaraang linggo. And ang, ang mag-ama naman ay naligo ulit sa pool ni Yuri. Si Yuri halos every minute na nililigo dito. Sinusulit niya talaga at nanibago talaga siya sa kanyang bagong pool. Naligo na naman silang dalawa dito. Si Yuri kanina pa siya, kanina pa niya ini-invite papa niya <laughs> maligo. Kaninang umaga pa. <laughs> Ngayong hapon lang naligo si Dimitri. Si Yuri kanina pa yan. Pabalik-balik. Nanibago siya sa kanyang swimming pool dito. Araw-araw naliligo. Let's visit our chicken here, guys. Kahapon meron ng anim na itlog. Check natin kung mag- ilan na ang itlog dito. Ang liliit ng itlog ng ano, native chicken. Hindi namin lulutuin. Paramihin muna namin yung mga manok. Anim pa din. one, two, three, four, five, six. Anim pa din. Siguro bukas mag ano siya ulit ng ibang itlog.
For today's dinner naman ay nagluto pala ako ng chicken curry na paborito naming dalawa ni Dimitri. Uh, this time, gusto ko yung chicken curry na walang masyadong sauce or sabaw, kaya pinatagal ko dyan para hindi siya masabaw talaga. At ayan ang aming dinner. Sobrang sarap at ang bango niya. And ayan, si Dimitri, enjoy siya sa kanyang food. Ngayong araw naman na to, kakagising lang ni Yuri at ayan, nagpakitang gilas kaagad siya sa mga natutunan niyang ano, skills, <laughs> tricks. And super proud niya na nagagawa niya yan. At sa araw na to, nagpunta din pala kami sa Dumaguete City Robinsons um, Supermarket kasi namili kami ng mga groceries at si Dimitri ay bumili na rin ng kanyang liquid para sa kanyang contact lenses.
Yuri, what's in here?
T V.
T V. <laughs> You like it?
Si Yuri nagpakitang gilas, oh, ayan. Nagsayaw-sayaw siya dyan. Proud siya sa kanyang mga steps. While waiting sa kanyang papa na nagkuha ng aming sasakyan doon sa may parking area.
Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh.
At tinulungan din niya ang kanyang papa dito na maglagay ng mga nabili namin sa aming trunk. Super helpful na talaga ni Yuri these days, guys. In the kitchen, lagi siyang tumutulong. At ito naman, pag ganyan, pag namimili kami, nag-grocery kami, lagi na niyang tinutulungan ang kanyang papa maglagay sa trunk ng mga pinamili namin. Even, ano, even nabibigatan siya.
Careful!
In the payag. Good morning, everyone. Maliligo kami ni Yuri sa kanyang pool.
Mama. Mama, swimming.
Kanina pa ako ina-invite ni Yuri dito. Gusto niya maligo kasama ako.
Mama.
Wala pa man na puno. Hindi pa puno, Yuri. Wash your feet first. Wash your feet before you go in.
You must be wet.
It's okay. Wow. Whoa, the water is so cold, Yuri. <laughs> I don't want. I don't <laughs> want. It's so cold. Maybe later?
Not later.
Oh my gosh, it's so cold in here.
Ah, it's, it's really refreshing.
Refreshing? <laughs>
It's not so refreshing.
Refreshing.
Like in Peppa Pig.
Mm-hmm.
Mama, can you? Mama.
Mm-hmm.
Mama.
You gonna put this on?
Yeah, I want to die.
Okay.
I can.
Are you cold? Huh? You cold? Swim na swim. Don't be here inside, okay? Only outside. Magandang hapon, everyone. Yan ang aking mga tanim na mani dito. Ready to harvest na to. Ha-harvestin ko to. This week or next week. Ayun oh. Pwede nang i-harvest yan. Tapos yung mga, eto mga bagong tanim ko na, tingnan nyo, nasira ang aking garden bed. Papaayos ko na lang sa asawa ni Lenlen. Yan. Mga tanim kong bago na sitaw. Ayun na yung mga sitaw na itinanim ko nung nakaraang linggo. Tapos may mga passion fruit din dito. Nagtapon lang ako ng mga buto dito ng passion fruit at ayan, tumubo. Ito, mga ganito. Ito naman, kamatis. May tumubong kamatis dyan. Ang aking patola naman, namunga pa naman siya. Andun may mga bunga pa maliliit. Dito.
Pero parang mamamatay na to. Ewan. Nilinisan ko to kahapon dito. Itong garden beds ko dito. Kasi napakaraming mga damo. Yun, may bago akong tinanim dyan na ampalaya. At dito may tumubo din ng mga ampalaya galing sa mga nalaglag na ampalaya na nahinog dito. Ayan, may mga maliliit na patola. Dito naman yung mga kamatis ko guys. Talagang sobrang nasira sila nung bagyo. Yung palaging umuulan. Araw-araw umuulan. Kaya namatay yung mga kamatis ko dito. Magtatanim na lang ako ulit ng iba. Kapag, kapag ano na, hindi na tag-ulan masyado. Kasi pag tag-ulan, pag na laging nababasa yung mga kamatis, namamatay sila. Dito mga sitaw din to, papagawan ko sa asawa ni Lenlen ng uh, trellis para maakyat na nila. Ay, may tumubo na ano. Ano to tawag nito? Pak choy yata to. Pak choy or pechay. I think pak choy yan. Kasi may mga tinapon akong buto dyan. Uy, nakalimutan ko pala to. <laughs> Nag-harvest ako ng sili kahapon guys. At nakalimutan kong dalhin. Kasi mga ganitong oras din akong pumunta dito. Naglinis ako. Yun, may mga tubong pak choy dito. Mga seedling ng pak choy yan or pechay yata yan or spinach. Pag lumaki-laki na sila, tatanim ko dyan. Etong garden bed ko dito, kaunti na lang yung soil. Papalagyan ko ulit ng soil. Pupa, ipapupuno ko yan sa asawa ni Lenlen para makapagtanim na ako. Try tayo harvest ng isang mani. Mani. Mani.
Nana, ali mo ira. Baan. Nagdali kuya. Dala dali ka no atay.
Ang bata malapit nang malate sa school kasi sobrang tagal gumising. Pagkagising nga niya after mag-breakfast ay dinala ko na siya kaagad sa school. Kasi super late niya talagang nagising kanina. Muntikan na siyang malate sa school.
In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Jesus, guide me to go home, guide Mama, guide Papa, and guide my friends. Amen. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, so we are going with this sing. We are going, we are going. Now goodbye, now goodbye. See you.
Gani. At para naman sa lunch namin ngayong araw ay naisipan kong magluto ng escabeche na bangus, na boneless bangus kasi may nabili akong boneless na bangus kahapon. And naisipan kong magluto nitong escabeche kasi sobrang na-miss ko rin tong pagkain na to. Matagal-tagal din akong hindi nakapagluto nito. And si Dimitri, gustong-gusto niya ang escabeche din. And then sa hapon naman, si Yuri at yung mga anak ni Lenlen ay naglalaro-laro lang dito sa aming bakuran.
Diri ra mo taman, don't go to the road.
Okay.
Only here, Mama and Papa will go walking. Walking Mama and walking Marshall. Magandang hapon everyone. Mag-walking walking kami ni Dimitri with Marshall. Doon kami punta doon sa taas and then doon <laughs> and then doon papunta pabalik dito sa aming bahay. Whew, I'm already tired. I want to pee now. <laughs> Ito, kalsada doon pata, pa punta sa taas. Medyo nakakahingal kasi pa ano siya pa ang tawag doon, incline siya pa papuntang last part of Baslay, pabukid na talaga doon. Hilly, very hilly. Hilly part.
Marshall, no.
Sarap dito mag-walking-walking guys. Fresh ang hangin.
Sorry.
Бака, иди сюда. Бака. Маршал. Маршал, эй. Маршал.
Let's go na kay daghan ng lamok gabi.
Mama, let's go home.
Yeah, let's go.
Let's go, Mama.
Daghan na lamok.
Papa. Go home na. Guli kay daang mosquitoes.
I'm go doing backwards.
Papa, can you turn on the lights? So dark.
I'm go I'm going backwards, Mama.
Yeah.
I, I do I walk like this. I walk right like this. Backwards.
Be careful.
Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na panonood sa aming vlog. Yan lang po at uh, mag-ingat po kayong lahat at magkita-kita po tayo sa susunod. Paalam!